Napupugto. Ayan guys, at luto na po itong ating tinuto o yung ating laing.
Salamat.
Sige.
Hmm. Salamat.
Sige po.
May ulam.
Hello po, isang maulang umaga po sa inyong lahat. Yan bali, simula pa po kagabi ay maulan na dito. Paulan-ulan na po. Tapos ngayong umaga ay grabe po ang lakas ng ulan. Bali si Bossing po ay namamandaw ng mga bubo ay hindi na po ako sumama at malakas nga po ang ulan. Grabe po uli ang ulan.
Grabe po ang ulan, sayang ang kapera.
Grabe kalakas ng ulan. Mapupuno na po yung drum. Mapupuno na ng tubig. Yan po si Kulog, masarap ang tulog. Yan at si Bossing po ay namandaw ng mga bubo. Ilan lang ba yung pinain mo? Kakauntihan eh. Bakla, yan.
Yeah.
Marunong na ako tumingin ng bakla.
Ayun, mauna.
Himala, na akin nagpagupit si Bossing.
Tumabaril na sa palisdaan niya.
Ay,
Aba!
Magpapatuloy na si Kuya yung
Ano ba ka?
Maganda kapag ka bagong gupit at hindi halata ang kawan, uban.
Tapos na.
Ano ba? Saan ko na dito? Wala ba dito hindi na ito ba ito?
Papagupit din pala si tatay.
Yung masama tingnan lang tigosa.
Gunting, gunting, ang gamitin mo.
Parang, kumbaga masakaw yun na yan.
Katapusin katay kumuha na ng gabi.
Pare, bukas na, lumakad ka.
Hindi ko.
Ah.
Ito lamang ng mga unahan.
Wala na naman dun ay.
Dito sa kabila yan, tama na.
Ay, sabi tayo nito na tayo.
Si, si Tilat po hindi lang basta magaling na karpintero.
Kami tayo magtitino to.
Magaling ding barbero.
Barbero, babaero.
<laughs>
Hindi lang barbero, babaero.
Yan guys, at kami po yung magmumotor ni Bossing pagpunta dun sa kukuhaan namin ng gabi.
Hoy, sabi ko may isang niyog.
Ha?
Ganun ha, makuha yung ugat. Baka mapaumpog na.
Saan ko hawakan?
Doon sa tangkay.
Yan guys, bali kami po ni Bossing ay nandito sa dating ulahan po ng mga alaga namin baka at kami po ay kukuha ng gabi. At kapag ka po ganitong maulan ay masarap po ay tinutong gabi. Tapos si Bossing po ay may dala na ring mga pananim na niyog at siya daw po ay magtatanim muna. Ako po ay may dalang niyog at magtatanim po muna si Bossing ng niyog. Grabe na po, madamo na. Malago na ang damo.
Dami pa nga.
Oh.
Dali mo na yan. Madami pa nga. Dali pa. Nakatubo na.
Ibig mo sabihin na itatanim mo muna ang lahat ito?
Madali lang, katari na.
Bago ka ta kumuha ng gabi.
Oo, oh, bula naman yung gabi oh.
Mm. Nalutang naman yung iyong itinatanim ay. Matubig po.
Dala.
Oo. Grabe na po kalalago ng damo. Buhay na po yung mga tanim namin ditong saging, tsaka po mga niyog. Si Bossing po yung nagtatanim pa ng niyog. Ayan po, tapos na si Bossing magtanim. Saan ka ta kukuha? Doon ah. Parang maliliit pa naman.
Aba, eh, wala namang iba.
Ay doon, sa may bandang dulo.
Wala to.
Wala.
Wala na kamao. Ito ko na.
Ba't magkano ka ba? Magtitino to?
Mm. Ano ba kang luto sa gabi? Di ba tinuto?
Aba, tinipay.
Ayoko. Pag tinipay, mga talbos laang. Maligat ang laman ay anhan eh. Aba. Aba. Ba't ayaw?
Kala ko kay si Malakas.
Kumbaga na taas, hindi.
Tataas.
Aba. Wag na. Ako nang magtatalop mamaya. Wag mo nang balatan.
Ito may putik. Aba.
Ba. Napupugto. Ito bagay tinanim mo dito, bossing? Ha?
Tubo.
Akin na, akin ilalagay dun ah.
Pag-init.
Mm-hmm. Pag tag-ulan ay saka ano eh. Saka mabilis pong lumaki ang gabi.
Kaya tayo binubunot mo kanina eh.
Oo nga. Hirap naman bunutin.
Ba't yung hirap?
Kukuha ka na rin ng salay.
Alay.
Oo, kumuha ka na rin. Di na maaninaw ay, han eh.
Ay, na. Hindi na ako.
Oh, kuhain mo yun.
Huwag na. Maliit ako.
Nakay mataas eh yan.
Huwag na.
Taas na.
Hmm. Patak. Ito lang ito matinik na ito ah.
Patayo na yung ano yun ah. Bunutin yung isa.
Huwag na yun.
Sayang. Ha?
Saka na.
Bakit?
Wala, may niyog pa. Sabi, bawal magtinuto.
Ayan po at bali, nakakuha na po kami ng gabi na amin pong lulutuin. Bali kami po ay dito dadaan sa may kalsada.
Oh, bakit mo na ako nga doon ah.
Gawa ng uha po dito ah. Sa palayanan po ay maputik. Kaya kami dito sa kalsada dadaan.
Kaya pa na. Doon oh, kaya nasiin.
Ha? Ah.
Kaya nasiin. Kaya magagas na rito ay.
Yan po at ito na yung ating mga gabi na kinuha. Kinuha namin ni Bossing. Akin na po itong tatalupan. Tatanggalan na po natin na yung balat para maluto na. Una po natin gagawin ay tatanggalin muna yung mga dahon.
Si Bossing po'y nagdiretso na sa bayan. Yung nga pong huli nating alimango ay ibebenta na po niya sa palengke. May dala na rin po siyang timba. At kukuha naman po siya ng pagkain ng alimango. Talaga pong itong ginagamit kong chopping board, itong sangkalan ay ito po'y mamantsa na. Gawa po ng mga dagta ng gulay. Ito pong mga laman ng gabi ay atin din pong isasama. At ito po'y masarap. Malagkit. Lilinisin na po natin itong mga tangkay po ng gabi. Yan. Tinatanggal po talaga yung ganito. Yung balat niya. Ayan po, at ito na yung ating mga gabi. Bali, nalinisan na po natin ito. Atin na lang pong huhugasan bago natin pakuluan. At ang nangyari po sa ating kamay, grabe. Sobrang mamantsa. Ito po yung laman ng gabi.
Hugasan na rin po natin itong laman ng gabi. Ayan po, at ito na yung mga kailangang sangkap para sa pagluluto po ng ating tinuto o ng laing. Ayan, ito na po yung ating mga gabi. Ayan. Punong-puno po dito sa kawali. Pero yan naman po mamaya ay malalando. Kaya yan po yung magkakasya diyan. Pagkakasyahin natin. Tapos ito po ang ilalahok natin, sardinas, saka po dilis. Meron pong paminta, salay o tanglad, bawang, asin, luya. Ito po meron pong gata. Gata ng niyog. Ito po binili na lang ni Bossing kanina nung pagpunta po niya ng palengke. At siya po ay bumalik na ulit ng fish pond para magpakain ng mga alaga po natin doon. Ito pong gata ay pangalawang gata po ito. Lalagay na po natin dito ah. Bumili na lang po si Bossing ng gata at hindi na magawang magtapos ng niyog at magkayod. At siya po ay bumalik na ulit ng fish pond. Nakalimutan ko nga po pala ay kailangan din ng suka. Yan, lalagyan ko na rin po ng suka. Takpan muna po natin. Talaga naman pong punong-puno itong ating kawali.
A few minutes later.
Yan, update po dito sa ating pinakukuluan. Pumupiyak na po. Pumupiyak na ang gabi. Yan, at nagpiprito na rin po ng isdang buraw. Ilalagay na rin po natin yung mga ingredients. Lalagay po natin yung tanglad. Saka po itong bawang, asin, luya. Wala pong sili. Nakuha pa si Bossing sa fish pond. Mamaya ko na lang po yung ihabol. Tapos ito pong sahog niya, dilis. Saka po itong sardinas. Lagyan na rin po natin ng paminta. Saka po ng chicken powder. Saka po itong kakanggata, ilalagay na rin po natin.
A few minutes later.
Ayan guys, at luto na po itong ating tinuto. O yung ating laing. Ayan, wow. Naglagay po ako dito sa dalawang hawong. Papasabaw po natin kay Ate Huya, saka sa kana Tia Flor. Tia! Ah, pwede po. Ang nagluto ng tinuto.
Masarap ang tanghalian.
Maloy.
Salamat.
Sige po.
May ulam ho. Ay talagang ano na ako.
Dilis po saka sardinas.
Iyo, ay sarap eh. Ang lahok ko na ako puro dilis. Uho. Salamat sa ulam.
Ito naman po ay kana Ate Huya. Ate Huya! Oh! Pati kay pahiga-higa.
Galing kami sa kun.
Ah.
Salamat.
Sige.
Hmm.
Ayan po at nakain na rin po si Namilot.
Kain po tayo.
Kain po tayo. Naku, masarap. Mm. Sarap.
Anong tawag sa inyo ng tinuto?
Yung ganito po.
Mm.
Laing po yan. Laing. Tawag po namin.
Dito ay tinuto.
Tinuto.
Kayo po, mama. Kami po nauna na.
Kain na po. Si Tilot po na dito at nagtatrabaho po sa rooftop. Yan. Si Anne Rose po ay nandito na ulit.
Hmm, talaga. Ah,
Hindi ko lang alam.
O yan, may meron tayong pritong isda.
Ay, may bit mala. Tumba na kaya.
Kasi lang kaya ba nila pagka pagka manala?
One ah, street.
Hmm.
Anong, anong pangalan ng team dito sa Laya? Team Buaya. Ano?
Kaya.
Sabi, Team Buaya daw.
Bakit?
Kanya-kanya. <laughs> Sabi tayo.
Tilat po ng ano ha, tinuto.
Hmm, hindi na ka sikirit man yan. Binigyan mo sa ato ya.
Oo. Doon na lang ako maghahayinan nasa nilagyan ng isda.
Hindi mo ako naman sa tatay ko, hindi lumubog lang ang palay.
Ayun, lakas ng ulan, honey. Ayun, may may palabasan ng tubig.
Hindi naman.
Kahit lumubog. Meron din, meron din po kaming itlog na maalat. Ikaw, Anne Rose?
Mm.
Hindi ka nakain ng itlog na maalat?
Nakain po, kaya lang.
Dahil pag ako.
Kanin pa, tilat.
Mm.
Kain po tayo. Tapos na po kumain si Bossing. Dinidighay na. Ho. First time kong nagluto ng ganitong tinuto o laing ay ako ay second year high school. Naalala ko noon kami walang ulam. Yung si nanay noon ay taon-taon ay nanganganak. Lagi kaming may mga sanggol. <laughs> Siyempre ako ang panganay. Ako nakapagsaing na. Magkano kaya ang aming ulam? Magkano kaya ang lulutuin ko? Ay wala namang rep noon. Walang yung kukuha ka sa rep at titingin ka, wala. Magkano kaya ang aking lulutuin? Mga kapatid ko baka gutom na, ganayon. Yung parang iisipin mo yung mga kapatid mo. Ay, ako'y nagluto ng ganitong tinuto. Nanguha ako ng gabi, yun may makukuha lang po sa gilid-gilid ng mga ba, ng bakuran. Tapos ay aking nilinis. Yun, first time ko magluto ng tinuto noon. Ako namulot ng niyog. Tapos ay, ang isinahog ko ay bagoong. May bagoong kami. Hindi kami <laughs> nawala ng bagoong noon. Ay, ubusin yun. Anong, anong year kang magluto ka ng tinuto?
Birthday.
Mag-asawa na ka, nung ikaw magluto ng tinuto. Bossing ko yung natutong magluto nung kami mag nung kami mag-asawa na.
Shopping.
<laughs> Nagpapakitang gilas.
Ay, shopping ngayon S M.
<laughs>